Tayo saan ba sa inyo? Yung ano, yung nakalatag na sa sa may Commonwealth ba yan?
Nandito po kami ngayon sa Edge Marketing. Kamusta nga pala, ito yung
Hindi.
Oo, pag yung 4 o'clock, papunta dito yun.
usapang office. Bale, meron kami ditong guest, pangalan Myra.
Cellphone,
Ito po, ano masasabi mo ngayon?
Hi!
Sony
Eto, wala kaming ano, pamasahe.
Palm 5,
Purita kami ngayon dito.
Saka ito pa yung isang guest, si Joy, Joy B.
Nokia,
Tinatawag na kilabot ng office.
at least 1.5.
Yan. So, ayan. Ito naman si Jan.
Hindi naman ngayon.
Ayan.
Naman very beautiful, virgin, and everything.
Yung mga ano ngayon,
<laughs> Ayan, nagsaset siya ng ng appointment.
yung mga nakalakad,
Tayo bakla sa ano?
Ito si Marky.
4 o'clock.
Ayan. Ayan, ano yan.
Anong 4 o'clock in the morning?
Ito yung mga ka-office mate ko, si May. Ayan.
Afternoon?
Say hi. Ayan.
Hi! Saan ba yun? Saan? Sa may ano?
Julie. Ayan. So, ayan.
Ng store.
Ano masasabi mo?
Wala.
Till 8
Wala lang.
Hi!
o'clock.
Ito naman si Jane.
Ay, tayo, saan ba yun?
Ayan. Head ng shift.
Sa akin, sumama, 4 o'clock.
Ayan. Malayo siya.
Malapit lang yun sa may Commonwealth Market, malapit lang yun.
Bale, ito yung yung
Kita?
Punta tayo, bakla.
pinaka-founder ng usapan. Bale, see you na lang sa YouTube.
Pati yung ano, sunset, 100, 150 lang.
Kasi wala naman kasi kaming dapat usapan sa office eh.
Tayo. Girl, punta tayo.
Bale, all of setting appointments na naman yung ginagawa namin dito.
Punta tayo ah.
Yun lang.
Sasama kami sa'yo ngayon?
Hindi, mamayang hapon pa yun eh.
Kailangan namin mag-appointment.
Mas 4 pa yun.
Pero tignan mo yung mga ginagawa sa loob ng office. Ayan. The reveal.
Doon muna tayo sa bahay. Meron ka naman damit sa akin eh.
Nagme-makeup. Ako naglalaro. Nanonood ako ng pelikula.
Ayaw mo?
Ayan.
Ano yun? Ayun nga, bibili nga ako.
Ikaw, anong masasabi mo? Sana.
<laughs> Wala.
Gusto ko yung may dalang anda ako para balik ako ng Oo, ako din.
Wala. Ano siya? May pagka ano siya. Nahiya siya sa camera.
Oo nga.
Bale,
Gusto ko nga ng cellphone. Magkano
2,000,
okay lang yan.
to?
Nagpapabili na si Ate Julie.
2,500.
Bakit ang mahal ng cellphone?
Joy, anong masasabi mo?
Ha?
China?
Mura naman. Hindi.
Ayaw mo magsalita.
May China, merong original, meron lahat. Halos lahat na.
Makikita ka na ng buong mundo.
Wala na sa labas lang ng ano?
So, bale ito po yung ginagamit kong post sa ngayon.
Yan. Ano lang yun, yung RT.
Wala naman daw kasi siyang sarili. Ayan. Sa office, ito yung PC ni John.
Or okay lang.
Oo, sa akin ako nakati.
Ayan.
Hindi na.
Ayan, ayun siya, kumakaway.
Okay lang yan, sige. Ang mahal ng battery niya, 500.
Ito yung PC ni Joy, sus barugang tao.
Binili mo pa?
Hindi.
<laughs> Nasa baba yung computer.
Kaya nga eh.
Ayan, may headset, may mga kalat, may tissue.
Saan mo lang earbud? Naka-charge siya talaga, naka-charge.
Ayan, oh, ayun yung aircon.
Hindi, kasi may dinala ko siya.
Ito yung mga
Naka-charge.
Ha?
ex-computer.
Hindi yung charger.
Ayan, kay post ni Marky.
Wala siyang charger eh.
Ayan.
Ano talaga siya, talagang travel charger talaga siya.
Yung Edge Marketing. Ayan, mga PC yan.
Pa-travel charger lang talaga.
Ano yung charger?
Ay!
Ayan siya.
Travel charger.
May ginagawa eh.
Ano yun?
May ginagawa ka, ano namang balita sa'yo?
Pero astig yun. Alam mo yung battery ko pa yung
Ano masasabi mo? Gaano ba kahirap ang trabaho natin dito?
hanggang ngayon hindi ko pa na-charge.
Ayun, walang appointment.
Wala talaga.
<laughs> Wala, static line.
Mahirap, no? Talagang mahirap yung line.
Alam mo, di ba may dinala ko dito ng SP, yung naglalaro ako ng ano, Computer.
Joy, ikaw ano masasabi mo sa pagsaset ng appointments natin? Wala, no comment ka pa rin?
Yun?
Defensive talaga to, no?
PSP 13?
SP.
Myra, anong masasabi mo sa ano?
Yung DS Lite, yung itim, ano,
Gaano ba kadali yung trabaho natin?
Basta alam ko maganda ako.
2,500 lang.
Mataba lang ako.
Oh? Paano?
PSP, 7,000.
Paano lumabas na ganun eh?
Weh!
Oo nga.
Ganun.
Patingin nga!
Kasi to see is to believe na lang, napunta kayo.
Oy, May, anong masasabi mo sa pag-appointment?
Then yung talagang ano, hindi ako nagbibiro.
Masaya kasi Dahil pala Divisoria yan.
Napuno. Ito pala yung ano.
No? Bili mo ako.
By the way, ito yung mga sulat ng ano.
Babayaran kita rito. Meron kang pera.
Di ko na mabasa yan.
Wala akong pera. Wala na akong pera.
Napuno nila yan, mga appointment.
Wala na siyang JR, patingin muna.
Out of pocket.
Thursday tsaka Friday na lang.
Baka gusto ko rin. Wala na siyang pang out of pocket.
Pupunan niyo pa ba to?
Wala akong out of pocket.
Thursday tsaka Friday?
Di ako nga magpapabili, may
Muna.
Friday lang.
1-2 siya sa akin.
Nakalagay dito ano.
Punta tayo mamaya.
Wala na kaming list.
Punta lang tayo, bakla.
Paano kami magpupuno?
Yan.
Marami naman, araw-araw naman doon hanggang Sunday.
Oo. Oh, wala na akong time.
DSD 7,000.
Wala akong time.
7,000.
Di ba bawal ako
<laughs> Ang galing. Ito nakasulat.
Laptop nga, 5,000.
Guwapo.
Weh!
Oo nga,
Totoo, gumagana.
Ayan.
pero P4 lang ah.
mag-open sa computer mo, di ba?
P4 lang.
Sa
Pentium 4.
Pentium 4, pero pwede na rin.
computer lang.
Pwede na yun.
Pwede na yun, girl.
5 tiyaw lang.
5,000.
Bale yan ang ano, nakasulat
Kompleto.
Oo nga, yung palm nga, yung palm na
doon. <laughs>
Tama na.
5.
Pera na, patingin ko maganda.
Alam mo yun? Palm 5 ba?
Oo, ako rin patingin.
Alam mo yun, di ba may palm 3 sa palm 5?
Ayun. Bale mga kumpanyero, mga viewers, ano, see you sa YouTube.
3,000 lang.
Ano na lang, abangan nyo to.
Eh, pala. Ang gwapo ni JR!
Siyempre, ako to eh. Ito nga pala yung ano, supervisor ng ano, morning shift.
May free siya mo.
Ewan, supervisor ko no.
Di lang halata, mukha lang janitor.
Hi, sa parents ko dyan sa Florida.
<laughs> Ito, pumabi ba?
Kumusta sa inyo? Good evening. Happy Thanksgiving.
May kasi akong balita kagabi.
Hi sa mga relatives namin
So ngayon pala, ano,
May balita kagabi about sa DSD, pero sa
dyan. Relatives ko dyan sa ano, Jacksonville, sa West Palm Bay, sa, pati dyan sa mga ano, Charlotte.
Sarasota,
Sa Ocala.
alam niyo mga viewers, pagpasensya niyo na itong mga to. Talagang ganito talaga pag ano, lowbat na.
Viewer!
So paano, abangan niyo na lang, paalam na. Ito yung host niyo si Jaya.